Ano yung pinakamahal nyong helmet dito, sir? Pwedeng makita.
Ah, eto, eto.
<laughs>
Kaya lang may, may buyer na din, so hindi ko na rin siya dinidisplay.
Oh.
Ang worth nito sa market nasa sixty thousand.
Anong brand, Shark?
Shark.
Grabe, no? Yan yung mga high-end.
Ah, Race R Pro. Race R Pro. Pero, pero syempre hindi naman nila sa akin bibili ito ng S R P. Laging below S R P ang benta natin.
Oh.
Mahirap magbenta pagka bibenta mo ng sixty K eh.
Mga...
Siguro mga...
Ang ganda, no?
Oo.
Shark.
Shark.
Ganda mga kanoypi, no? Yan, no?
<laughs>
sixty K.
Mm.
Ayan yung pinakamahal na helmet ni sir na paninda dito sa kanyang shop.
Oo.
What's up mga kanoypi? At nagbabalik na naman si Kanoypi. For today's video, may pupuntahan tayong isang subscribers mga kanoypi at gusto niyang i-promote natin yung kanyang shop. At samahan niyo ako na magbebiyahe tayo papuntang Unsad, Villasis, Pangasinan. So samahan niyo ako ngayong araw na to mga kanoypi. At gamit natin yung motor ko na Wave one hundred at yung Evo helmet na binigay ni Sir Mario Saraga. Yan yung Evo Enigma. So tara mga kanoypi, samahan niyo ako ngayong araw na to. So tara na mga kanoypi, uh, biyahe na tayo. At sana ingatan tayo ng Panginoon, di ba? Let's go! So nandito na tayo sa Barangay Unsad dito sa Villasis, Pangasinan mga kanoypi, at hahanapin ko lang yung shop nung ano, yung subscribers natin na gustong ma-promote yung kanyang uh, shop na tindahan ng mga ano, ng mga helmet mga kanoypi. So hanapin lang natin mga kanoypi, no. At uh, dito na siguro malapit yon sa lugar ko ngayon. Hanapin natin.
Parang ito na mga Kanoypi. Yan oh. Ayan na siguro mga Kanoypi. So ito na talaga mga Kanoypi. Kaske D J Motor Gear. At andito na tayo. Ayan yung kanyang shop mga Kanoypi. At so pasukin na natin tong Kaske uh, D J Motor Gear mga Kanoypi.
So din, no?
Yung tignan natin yung mga quality ng helmet nila, yung mga paninda ni sir. At anong pangalan mo pala sir?
Dan.
Dan.
Uh,
So pasok tayo sir para makita natin yung ano, yung mga tinda mong helmet.
sige. <laughs> Pwede. <laughs>
So anong mga brand yung pinopromote mo dito sir, mga helmet mo?
Mostly mga A G B. Marami ako A G B kasi medyo ano siya eh, pang middle.
Oo.
Hindi lang siya pang may kasi may, may mga A B C D E mga ganun.
Mga
At least ito nasa ano do, C ganun, A G B.
oh, ganun ba?
Now
So ano yung mga first class na helmet sir kung nasa A?
mga Shoei, Arai, yan.
Shoei, oh. So nandito rin mga Kanoypi, mga aray oh. So i- i-b-roll muna natin tong mga helmet nila para ano, para makita nyo at makapunta kayo dito sa lugar ni sir kung gusto nyo yung kung gusto nyo yung mga high-end na helmet mga Kanoypi. Sa mga naghahanap diyan, dito kayo pumunta sa ano, Kaske, dito sa anong lugar to sir?
Ah, uh, Unsad.
Unsad, Villasis.
Papunta kay Arenas Farm.
Ah, Arenas Farm.
Malasiqui Road. Oo.
Oo. Pag nasa Villasis kayo mga Kanoypi, daan kayo dito sa Baraka. Yon.
Ayun, Baraka Road.
Dire-diretso na to sa Unsad, Villasis, Pangasinan. At video muna natin tong mga helmet ni Sir.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and And die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right.
So, meron din silang mga Kanoypi na ano, mga jacket at mga sapatos dito. Mga high-end din na brand. Ayan oh. Tignan nyo mga Kanoypi. Pangalan pa lang. Yan, Ducati na.
Sa market yan, nasa forty-five thousand. Pero dito, mas mura siyempre.
Dito, sir. Oh, may may discount pa sila pag pumunta sila dito.
Siyempre, oo. Lalo na banggitin nila si Kanoypi Vlog. <laughs>
Yon. So, banggitin nyo lang yung pangalan ko dito kay sir at may discount daw na ibibigay sa inyo mga Kanoypi, no?
Special price yun, siyempre.
Oo. Yan yung mga ano, mga jacket. Ay, sorry.
Yan, sige, okay lang.
Yan mga Kanoypi, para makita nyo yung mga jacket nila. Talagang high-end yung mga tinda niya, sir. Puro Ducati na yung iba.
Um,
Ayan yung mga jersey nila. May mga accessories din, sir.
meron. Kaya lang naubos yung Cardo, yung pang-intercom.
Oo. Oo.
Yun, meron ako din.
Ano yung pinakamahal nyong helmet dito, sir? Pwedeng makita.
Ah, eto, eto.
<laughs>
Kaya lang may, may buyer na din, so hindi ko na rin siya dinidisplay.
Oo.
Ang worth nito sa market nasa sixty thousand.
Anong brand, Shark?
Shark.
Grabe, no? Yan yung mga high-end.
Ah, Race R Pro. Race R Pro. Pero, pero syempre hindi naman nila sa akin bibili ito ng S R P. Laging below S R P ang benta natin.
Oo.
Mahirap magbenta pagka binibenta mo ng sixty K eh.
Mga...
Siguro mga...
Ang ganda, no?
Oo.
Shark.
Shark.
Ganda mga Kanoypi, no? Yan, no?
<laughs>
sixty K.
Mm.
Ayan yung pinakamahal na helmet ni sir na paninda dito sa kanyang shop.
Oo.
So punta na kayo dito mga Kanoypi at banggitin nyo lang yung pangalan ko dito, Noypi Vlog, at bibigyan kayo ni sir ng discount. At alam nyo naman, sinabi naman niya, di ba?
Oo.
Ayan pala yung mga sapatos nila mga Kanoypi. Mga waterproof daw sabi ni sir yan. Si Reed, hindi pa na pumunta dito.
Hindi pa, sana nga eh.
<laughs> Sir, anong oras kayo nagbubukas dito sa shop niya, sir?
Always open do, sir. Basta mag-message ka sa page, kung gusto mo pumunta ng alas sais ng umaga, pagbubuksan kita. <laughs>
Wow, ayos naman yun mga Kanoypi, no?
Wag lang madaling araw.
<laughs>
Pwede tayong open hanggang eleven P M kung hanggang kaya pa.
Everyday ba yan na open, sir?
Everyday, basta ano, by appointment ba? Mm.
Mm, ano yung page niyo, sir, para ano?
Ah, Kaske.
Yan.
Kaske D J MOTOGEAR din. Oo.
Mm, yan din yung ano. So,
Kaske is a French word for helmet. Actually, yun ano. Kasi yung iba nami-misread eh. Nami nababasa nila, Kasli.
oh, sir.
Pero ang totoo niyan, Kas. Kaske talaga.
Kask.
Kaske.
So, yung mga helmet niya, sir, saan galing tong mga, oh, mostly Italy?
Mostly Italy. Mm.
So, in inaangkat niyo doon, sir?
Inaangkat, oh.
Oh, grabe, no?
Pero hindi naman ako yung nag-own eh. Corporation din.
Ay, corporation. So, marami na rin kayo nabentahan dito, sir?
Marami, marami.
Oh.
Iba galing ng Baguio, Isabela, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga. May galing pa nga ng Manila eh. Kasi pag out of stock na si Moto World sa Moto Market, sa akin natatakbo.
Mm, ganda, no?
Oo.
Ayos. So, kahit Manila pala, dumadayo dito, no, mga Kanoypi. Usually, sa mga mayayaman yan talaga, kahit saan, dinadayo nila.
Oo.
Oo.
Yung mga naka-big bike kasi allowed sila sa ano, expressway eh.
Oo, na pag naka-big bike, oo. Oo nga.
Mm.
So, sa mga Kanoypi dyan, na mga gusto niyo yung ganitong brand, punta lang kayo dito sa sa shop ni Sir Kaski. Yan.
Oo.
Sa Unsad, uh, Villasis, Pangasinan, mga Kanoypi.
Yun. Landmark ano, papunta ng Arenas Farm. Malasiqui Road, saka yung sa may Baraka, no?
Ah, Arenas Farm, oo. Oo, sir.
Oo.
Sa Baraka mismo.
Pag Urdaneta ka mong galing, pwede ka mag-bypass.
Oo.
Mas shortcut yun eh.
Oo, sir. So, matagal na rin to, sir, sa shop nyo na to?
Nag, nag-open to March twenty twenty-one. So, nag one year siya last, last month. Oh.
Hmm, ayos, no?
Kaka one year pa lang. Pero hindi tayo na-expose masyado kasi nga pandemic. Tapos, yun.
Oo nga.
So ngayon siguro maluwag na.
Maluwag na, pwedeng laging open.
Yan.
<laughs>
<laughs> Basta mag-message lang kayo sa page ni Sir.
Ah, uh,
At ilalagay na lang natin sa description below yung kanyang uh, Facebook page. Meron ba yun, Sir?
ah, meron sir, Facebook page.
Lalagay na natin sa description below at dito makikita nyo sa screen mga Kanoypi.
Ayun.
Lalagay natin yan.
Ayos.
Sa mga Kanoypi dyan na gustong bumili nga nito, punta lang kayo dito, dadayo kayo dito. At sabihan nyo na rin ako, mag-comment na rin kayo dyan para ano, sabay tayong pumunta dito.
Yun.
Dito sa shop nyo, sir, pwede bang kwan, shipping sa ibang lugar?
Oo naman, we do shipping nationwide. Kahit nga nga nasa ibang bansa pa eh, kung kaya namin <laughs> shipping, ship natin eh.
Wow naman.
Ayun.
Ayos pala mga Kanoypi.
Tapos, pwedeng C O D, saka yung cash on pick up.
Mm.
Mga ganun yung process natin. Kasi minsan ngayon, yung customer, pag yung payment first, kinakabahan eh. Ang sa akin naman ginagawa ko pag mga ganyan is ano, at bibidyo call ko, tapos papakita ko yung item mismo.
Oo.
Tapos, ganun ka-transparent ba? Tapos, uh, ayun nga, I-offer ko yung C O D. Minsan nanghingi tayo kahit yung bang shipping. Kasi may mga customer din na, sige, padala mo dito yan.
Opo.
Eh, kahit wala silang binayad kahit magkano, kahit man shipping. So, minsan pag di kinuha, ikaw yung matatalo kasi nag-shipping, nag-shipping ka na, tapos di kinuha, yun.
Oo, yun yung mahirap.
Yun ang mahirap, oo.
So, sa mga hindi pa makapunta dito, pwede kayong umorder sa kanya ni kay sir ng mga helmet na gusto nyo.
Oo.
At free shipping. <laughs> Free shipping ba?
<laughs>
<laughs> Hindi. Nagsiship siya sa ibang lugar. Pwede mga Kanoypi.
Oo, pwede naman pag-usapan kung free shipping, <laughs> walang problema.
Oo. <laughs>
<laughs> Madalis naman tayong kausap.
Oo, mabilis na akong kausap si sir eh.
Oo.
Nakita niyo naman, nasabi naman niya, di ba?
Ah, uh,
So ano yung contact number niyo, sir? Yung nasa labas ba?
yes, opo.
At tignan natin yung contact number.
Actually, nakapost din naman sa page yan.
Ayan mga Kanoypi, para dito nyo kontakin si sir. Ayan. Kaski D J Motor Gear. At ito yung mga contact number niya. Tandaan nyo na mga Kanoypi, at ito yung Facebook page niya. Yan. At ilalagay natin yan sa ano sa description below ng ating YouTube channel. At ito yung location niya. Number three forty Unsad, Villasis, Pangasinan. Ayan. Ayan yung logo ng tindahan ni sir mga Kanoypi. Ayan. Sa mga gustong pumunta mga Kanoypi, punta na kayo dito at hanap niyo yung mga high-end na mga helmet. Yon. Nandito lahat yon mga Kanoypi. Ayan mga Kanoypi, bibigyan daw kayo ng discount ni sir. Itong carbon mga Kanoypi, ang ganda niya. Oh.
Stoner.
Stoner.
tenth anniversary.
Ang ganda. Magkano naman to sir?
Ah, <laughs> alam ko ang S R P nito nasa fifty K o forty-nine.
Yung price niya, yung price niya. fifty K. Pero dito,
Pag dito, syempre, mas mura.
<laughs> depende na sa usawan.
<laughs> Hindi na sa usapan.
Ayan, ang ganda.
Ayan, kung gusto niyo ng mga carbon.
Oo. Minions, R P eleven, H J C.
Mm.
Ganda rin ito, para. Diba? Si Minions.
Oo nga eh.
Si Jet Li ang may suot nito eh.
Jitli, oh, yung taga ano, taga ano na ba yan, sir?
Si Jet Li. Taga Cebu yata yun, sir eh.
Oo.
Vlogger din yung matindi yun.
Da, Cebu Davao.
Yun yun, taga doon yun.
Oo, parang ganun eh, Jitli.
Limited production din siya.
Ang ganda, no? Minions talaga.
Minions, oo.
Ang ganda pa talaga ng mga padding niya sa loob, mga kanoypi, pag high-end talaga.
Iba. Mga pang race.
Saka magaan.
Iba yung ano.
Lalo na to, carbon na carbon, oh.
Ito, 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 carbon din tong isang to eh.
Yan to.
Ultra carbon. Yun oh.
Ayun, oh. Mahirap na. Baka ma mabitawan natin yan. <laughs>
Kulang na nasa punas.
So, sa mga helmet niya, sir, saan galing mga ta Italy?
Mostly Italy.
Mostly Italy.
Kaya pag may gusto yun talaga yung customer na may prepared talaga silang model, graphics, i-order pa natin sa Italy.
Oo. Mm. So, pwedeng mag-order sa inyo, sir?
Pre-order, oo, tawag doon.
Anong tawag yan? Pwede, uh, magda-down pa sila. Ganon.
Minsan, hindi ko na hinihingan eh.
Oh.
Basta pag nandito na yung item, saka pa lang.
Mm.
Or ano lang din, minsan, ah, alam mo na, yung customer minsan ayaw maglabas ng pera, gawa naman ng item.
Oo, oo.
So may mga ganun naman tayo. Pero minsan, pag di mo kilala, syempre, minsan nire-report mo, may mga bogus kasi na.
Oo, kaya nga, hindi maiwasan yung ganun talaga. So, baka nandito yung mga hanap nyong helmet, mga kanoypi. Ayan. Kita nyo naman. Nandito na lahat, di ba? <laughs> At pwede kayong, pwede kayong mag-order dito kahit anong brand.
Mm. Yung brand.
Mga high-end na brand, mga kanoypi. So, sa mga ganitong helmet, para sa mga Harley Davidson ba yan, sir?
Yun, sir, pwede.
No?
Mga scrambler.
Oo.
<laughs> Yun, pasok yan. Mga classic.
Kasi, kon lang, classic lang.
Yun.
Pag naka-A G B ka na helmet, pagtitinginan ka ng mga tao, mga kanoypi. Yun yung napansin ko rin eh. Pag nakita nilang may tatak na ganyan, no? Yan, sa tuktok niya. Pinagtitinginan na yan. <laughs>
Sa tingnan mo yung shell ng R I S I. Kita ba sa ano? Sa screen mo? Yung parang nagki-crystallize siya.
Oh, may gli- parang glitters yun.
Parang may glitters, no?
Oo.
Doon mo makikita ba't mahal minsan yung ano eh. Yung mga ganong composition niya, oh.
Sa, sa quality talaga, oh.
Quality. Iba eh.
Oo, iba nga.
Mga angat siya eh. Ano?
Itong mga to sir, may mga kwan din yan, mga lens na ganyan. Pwedeng palitan.
Oo, ito nga sabi ko may meron tayo smoke lens.
Oh.
Tapos meron din tayong mga gold lens. Ayan, mga gold lens, ang ganda.
Ang ganda nga niyan eh. Ang ganda nito.
Di ba? Nag-iiba itsura ng helmet pag ina, pinapalitan mo ng ano eh.
Ng lens.
Lens eh. Yan, kasya lahat yan yan. Pwede mo, pwede mo pagpalit-palitin.
Ito maganda talaga.
Ano to? Valentino Rossi helmet to. forty-six. B R forty-six.
Mm.
Si Valentino Rossi, siya yung GOAT.
Oo.
GOAT ng MotoGP. Kumbaga parang Michael Jordan.
Oo.
<laughs> May trivia pa, no?
Oo.
<laughs>
Di ba may dalawa silang naglalaban nun, yung pula yung motor niya?
Si Marc Marquez siguro, yan, yan, matindi rin yan.
Oo.
Shoey naman yun, no?
Matindi nga eh. Oo. Yung dalawa yung naglalaban eh sa motor.
Mm.
Yan ba yung gamit ton, sir?
Yan, oh, yan yung pinakasikat niya, yan, Misano. Misano Shark.
Misano. Hmm, ganda.
Ang ganda yan, may mga history yung ano, bawat helmet ni Rossi.
E G B, oo.
Oo, oh, ganito, sabi niya, siya daw yan. Tapos ito yung mahabol sa kanya. Yung mga kwento, yung bawat design ng helmet niya, hindi lang, oo, trivia, trivia yan, oo.
Trivia, trivia ni sir yan, trivia. <laughs>
Tartaruga, turtle.
Ganda rin yan eh.
Ay, maganda rin to, bago din to. Ito yung Mugello twenty seventeen.
Ang ganda naman oh.
Oo. Ito, ano niya naman to? Parang ay, Rossi, oh.
Ang ganda nga.
Tribute niya to, eh. Tribute niya to sa mahilig mag ano eh.
Eh, yung mga kwan, sir, saan mo nga, saan nilalagay yung mga GoPro dyan pag ano?
Mag-football. GoPro? Dito sir, meron dyan.
Oh.
May mount dyan eh. Bibilan din ng chin mount dyan.
Ah, may nabibili yung mga ayos, no?
Tapos, lahat yan, intercom ready. Yung lalagyan mo ng communication device.
Oo, pwede nang maglag.
Lahat, oh. Basta high-end, usually may ganun.
Mga roses naman yun, oh. E G B rin yan, sir.
A G B din yan. Mexicano.
<laughs>
Usually, sabi nila, pambabae. Pero ako mas gusto ko nga suotin to eh.
Mas type niya yan.
Oh, ang ganda.
Kaya nga, no.
Mexicano. Oh, di ba?
Bulaklak talaga, no.
Bulaklak eh. Angas din yun.
Parang pambabae talaga, no.
Pwede yan. Kung ako mas gusto kong suotin yung mga kakaiba eh kaysa yung normal na black na ganito.
Oo.
Parang walang dating sa akin eh, pero mas mabili to ah, totoo.
Oo. Ah, mas mabili yung mga ganyan.
Mga monocolors. Ewan ko. Ako gusto ko kasi yung malayo pa lang, kita na ako eh.
Oo, kaya nga. Kahit, kahit din ako.
<laughs> Yung parang, uy, si ano yun? Di ba? Yung helmet mo kasi kakaiba eh.
Oo. So, binigyan pa tayo ni sir ng ano, sabitan ng helmet, mga kanoypi. Tamang-tama yan sa helmet natin para nakasabit, hindi magasgas.
<laughs> Yung!
Yan.
<laughs>
So, thank you, sir.
Thank you, sir.
Salamat, salamat.
Ayun. Ayun, oh.
Thank you. At kung may Mga Kanoypi na gustong magpasama sa akin, sasamahan ko dito.
Pwede, pwede. Oo.
Oo.
Welcome naman lahat.
Oo.
Oo.
Open naman to araw-araw, di ba?
Open araw. Always open.
Yan.
<laughs>
Basta tawagan nyo na lang to mga Kanoypi pag walang tao dyan sa loob.
Oo. Ara seven eleven.
Oo.
<laughs> Sige sir, ingat.
<laughs> Sige sir, thank you. Oo.
Thank you, thank you so much.
Uwi na tayo mga Kanoypi. At napakabait ni sir.
Tignan nga natin sir, kailan abutin ang views natin ito.
Oo.
<laughs> Okay, baka abutan pa ng ulan sir.
<laughs> Sige sir, thank you. Sige mga Kanoypi. Yo mga Kanoypi, nandito na tayo sa bahay at inabot pa tayo ng ulan. At wala tayong kapote. <laughs> Kaya nabasa tayo mga Kanoypi. Buti na nga lang tumila eh. Sumilong pa ako dun sa ano, sa tindahan dyan. At least nandito na tayo sa bahay, diba mga Kanoypi? So yon mga Kanoypi, at nandito na kami ni Milo para mag-shoutout sa inyong lahat sa last portion ng vlog na to. At sa mga hindi ko ma-shoutout ngayon, sa next vlog na lang tayo mag-shoutout ulit mga Kanoypi. At umpisa na natin na mag-shoutout sa inyong lahat. Shoutout nga pala kay Sir Ronel Dalit and Ma'am Myra Dalit. Greetings from Tid Marion ng Doha, Qatar. At shoutout na rin tayo kay Alex from E C I three. At shoutout na rin kay John Mark Austria Roman. Shoutout sa iyo, sir. At shoutout na rin tayo kay Ate Nitz Mabini. Shoutout na rin tayo mga Kanoypi kay Aldrin Malanao from Spain. At shoutout na rin tayo kay Rick Albiar from Santa Cruz, Laguna. Shoutout na rin tayo mga Kanoypi kay Baldemor Saldivar. At shoutout na rin kay Marlon Martin from Dolio, Taiwan. Shoutout na rin tayo kay Pards Dison at Sharalyn Dison. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga Kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Mikti T V. Shoutout na rin kay Cherry Chen Taiwan Warrior. Shoutout na rin kay Perdy Andrea. Shoutout na rin kay My Popcorn. At shoutout na rin kay Kalsada Europa. Shoutout na rin kay Kawalwal T V Vlog. At shoutout na rin kay G B T Vlog. So yan, dito na naman natatapos ang video vlog natin. Maraming maraming salamat sa pagsama ngayong araw na to, sa pagpunta natin sa shop ni Sir, sa Villasis. At sa mga gusto magpa-shoutout, just comment below para sa next vlog ma-shoutout natin yung mga pangalan nyo. At don't forget to like this video at subscribe na rin sa mga hindi pa nakasubscribe mga Kanoypi, no? So kita-kits na naman tayo next vlog. I love you all and stay safe lagi mga Kanoypi, and peace out!